Good morning, guys. Yan, today is May 7. Yeah, May 7 na. And then, kukunin namin yung mga piso ng manok namin. Ayan yung mga manok, oh. Kumakain. Tapos, yung may mga piso pa doon, kukunin namin. Yan. Umulan kagabi, guys. Wala pa masyadong bunga yung ating sili. Oh my God, nabasa ako. Ayan. So, yan. Ay, ang dami niya.
Gamay ra ni piso, oy.
Ay, gamay.
Ali na ba? Kay mga matay na po na ang piso diha. Hindi na po na.
Sama na pa?
Apo, oy.
May gilumluman pa daw siya, guys. No. May mga piso. Tinatago niya eh. Tinatago niya. May ano pa pala, may pipigain pa siya, may pupusain pa. <laughs> So, mamaya na lang or bukas ulit. Bahala ka, kalsana, uy. Wala na talaga, guys. Ayan na, nagpabalik-balik na sila dyan. Wala na yung mga okra ko. Ay, nako. Kakainis. And guys, paalis na kami. Pupunta na kami ng tindahan.
Tuwa. Carpet.
Pero wa ka kabantay na Di patuo tambagan sa imong mama o papa hangtod nga nadakpan ka ang pamilya nagproblema.
Akong ano ba?
Undang na shabu, undang na shabu, undangin na ang bisyo, undang na shabu. Kung di ka mo undang sa bisyong binuang, sunod
Ang kanta manggod akong giano, di manggod ikaw.
Undang na shabu, undang na shabu, undangin na ang bisyo, undang na shabu. Ang dugang Malikay, daghan ang napriso ug ipangpatay.
Kay my day na ako.
Ganong
And guys, hindi kami umuwi kasi wala kaming sundo. Sumakay lang kami sa ano, pedicab. And hindi kami umuwi. So, dito lang kami sa tindahan. Yan, magpapansit kami and hindi ko alam ano yung ulam at saka yung sabaw. So, kakain na kami. We gonna eat!
Yawa.
Hapon na, guys. Yan, kakain tayo. Tamang kain, tamang merienda, chore. With black na coffee and bites na. Malapit na matapos yung bahay nila, guys. Ayan o. Dito katabi ng ano namin, tindahan. Lapit na matapos. Tindahan din daw to, guys.
Murag nabaguhan. Hey.
Gabi na, guys. Yan, gabi na. Ano na, 6:40 na. And still kicking pa rin tayo dito sa tindahan. Yan, gumagawa siya ng ice. Yan, may ice. Kanina bumili ako ng ano, ng mangga. Ayun. Yan.
Dito sa ating tindahan, guys, is may mga bagong product tayo. Char! Bagong product. <laughs> So, yun pa rin. O, di ba? Mga buto-buto, mga ribs, mga tiil ng baboy, and frozen, bulad, mga mantika, harina, asukal, ganon. Itlog. Yun lang naman. Wala namang bago. <laughs> Yung arrangement lang bago. Ah. Gumagawa pa rin siya. Pinupuno niya yung lalagyanan kasi nauubos yung mantik ay yung ice natin dito everyday. And then wala na tayong ano, wala na tayong plastic ng ice. So bibili tayo ng plastic. <laughs> Ang haggard ko, oh my God. Hindi kami umuwi kasi wala si Dungkoy. Dito lang kami sa tindahan maghapon. Yung mga bata ang ano, andudungis. Kaya ayokong tumatambay dito kasi sipit yung skinny pit ba, nag-ano, nagda-dry. Puro abog. So yan, nanonood ako ng vlog ko. Ayan o. Ah, vlog ko yan. Yan, subscribe, subscribe kayo naman. Para marami tayong ano, marami tayong income. Bumalik na sana yung YouTube, di ba? So, mamaya na lang ako ulit magba-vlog kasi ang init talaga. Nahuhulas ako, guys, nahuhulas ako. Pauwi na kami, guys. Nagsasarado na kami kasi lagpas 7 na. And yan, uwi na kami. Hinahanda ko yung mga dadalhin ko sa bahay. And yan. Super blessed tayo today. Thank you, God. Sana tuloy-tuloy talaga to. So, yan. Guys, susunugin namin yung aming mga basura. Dalawang sako. Ayan, uwi na kami. Uwi na kami! Ayan, uwi na kami. Bibili muna kami ng isda.
Barbecue na lang.
Yun na si Papa, oh.
Pa, barbecue na lang.
Nya asa man ta magpalit og barbecue?
Wala nakakabalo sa palengke ba?
Papa, oh, wato pa tagkalinan, layo na kayo.
Guys, bibili kami ng isda.
And guys, nakauwi na kami and nakapag ano na ako, nakapag himasa na ako kasama yung mga bata. Naghimasa na din sila. Nasa labas, ito, nandito si Pet sa sulod. And yan. Maghuhugas muna ako ng mabilisan kasi ang dami nating hugasin. And mag-aayos ako ng konti. Ang dami nating hugasin, guys. Ayan. Ayan. Hugasan natin ng mabilisan para ano, para hindi matambak. Hindi kasi kami umuwi, 'di ba? Kaya ayan, tambak yung hugasin natin. So, maghuhugas na muna ako. And then, lalabas tayo. Magba-vlog tayo sa labas kasi nandun sila nag-iihaw.
Para kay Papa. Malapit na tayo. Nakauwi na kami. Ayun, nag-ihaw kami. Pa! Ano yan, Pa? Pa? Fish? Ayan. Sarap. May isda. Siya. Ganda. At merong hotdog, hotdog doon. Unya, panang isog ba ang hotdog pa? So, mamaya na daw isusugba ang, ay, mamaya na po isusugba yan ang hotdog. So, yan na siya, guys. Ay, ang pet-pet na sa mukha. Ito na siya.
Ayaw pag isugnod na, Pet. Wala na, masiga na na imong dulaan ron. Hawa di be.
So, toys namin, guys. Toys namin. Pet, ipakita ang toys ni na egg, egg. Ayun, oh. So, punta tayo kay Mama kasi tinawag na na.
Tapos na kaming kumain, guys, and nagpapakain siya ng mga aso. And yung mga bata, sinubuan ko lang kanina kaya hindi na sila sumabay sa amin sa lamesa. Kasi para walang samukan. So, yan. Hanggang dito na lang ating video for today. Yan. Bababay na ako kasi mag-edit na naman tayo para meron tayong ma-upload. Kasi goal ko na makapag-upload every day. As in every day talaga, guys. Para tuloy-tuloy. So, yan. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Bye, guys. Good night. Mwah.